Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito ang ginawa ni Stephen Curry para matalo ang sinasabing malakas na OKC. At ang inamin ng Thunder coach matapos silang talunin ng GSW. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ngunit bago yan ay paki-like po ng ating video, mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para maging updated ka sa ating mga susunod pang videos na ipapalabas. So sa naging bakbakan ng Gold-Blooded kontra Oklahoma, mga kaibigan, na kung saan nagmistulang mahina ang Thunder sa kamay ng GSW. Tinalo lang naman nila ang kalaban sa mismong teritoryo pa nito. Iba po ang lakas ng Warriors ngayon, hindi tayo nagha-hype lang dito, sinasabi lang natin kung ano ang ating nakikita sa nasabing kupunan. Na mismong coach na ng kalaban ang nagsabi na malakas daw talaga ang GSW, sabi niya kumbaga hindi nga raw basta-basta ang Warriors. Sa madaling sabi, napaamin na lang ito na mahirap talunin ang Gold-Blooded. Coach ng OKC ang nagsabi, hindi ako. Ito, pakinggan natin.
That group was great. Credit them. We were down by 30, I think, at one point, and they just played possession after possession, really played the right way, stacked up some stops, and really got us in striking distance of that game. I mean, that was 15 with 6 to go, which is a very manageable place to be, and we got it even closer than that, obviously, but that group had a 48-minute mentality. They did a great job.
Well, isa sa nagpahirap at naging dahilan kaya nilampaso lang ng Warriors ang Oklahoma sa mismong balwarte ng Thunder ay ang legendary performance ni Stephen Curry sa game. Grabe, iba talaga, walang kupas ang galawan ni Curry. Na pati mga NBA analyst ay bumilib ng husto sa naging laro ni Steph laban sa Thunder. May bilis pa rin at andyan bitbit palagi nito ang katakot na 3-point shooting noon pa man hanggang ngayon. Hindi ka naman magiging best shooter sa NBA kung puro chamba lang at hindi tunay na abilidad. Kaya nga the greatest shooter kasi maabilidad talaga pagdating sa shooting sa 3-point area. At sa pinakamalaking liga pa ng basketball sa buong mundo. Bago tayo magpatuloy ay isingit po muna natin ito saglit lang. Familiar na ba ang lahat sa Color Lab? Trending ito ngayon, isa po itong game application na kung saan sa simpleng paglalaro lang natin dito ay makakapag-withdraw po tayo ng pera using our GCash account. Ang maganda pa ay hindi ito isang sugal dahil hindi po tayo nagpro-promote ng anumang sugal. Wala tayong pera na ilalabas kahit maikling sentimo, tayo ang magkakapera dito. Kung ang hanap mo ay extra income, allowance sa pag-aaral o panggastos sa mga gastusin sa bahay, at wala kang trabaho, ang Color Lab ay perfect na perfect sa iyo para magkapera. E-click lang ang link na nakapin sa comment section, mga kaibigan, huwag kalimutan na ilagay ang ating ID number 36324977 para makatanggap ka agad ng reward na 75 diamonds.
At pagkatapos ay mag-message ka sa FB account na ito para masali sa GC at doon ay tuturuan kayo sa kung ano ang mga dapat na gawin para magkaroon po kayo ng extra income gamit ang call. Samantala, sisipatin natin ang ginawa ni Stephen Curry para durugin ang OKC sa bakbakan, na kung saan siya ay nakapagtala sa laro ng 36 points, naglista ng 7-3-7 assist at may 5 rebounds. Solid na solid ang performance ni Steph sa laro.